Libo-libong mga bata sa buong bansa ang nabigyan ng maagang pamasko sa nationwide gift-giving event nitong weekend. Kasabay niyan, tiniyak ng gobyerno ang tulong sa mga nasalanta ng pagbaha sa Northern Samar at lindol sa Mindanao. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Patuloy daw ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng pagbaha sa Northern Samar at lindol na tumama sa Mindanao kamakailan lang. Lima hanggang sampung barangay pa sa Northern Samar ang isolated o nakararanas ng pagbaha sa kasalukuyan dulot ng shear line. Nasa dalawa hanggang tatlong libong residente ang apektado. Ayon sa Northern Samar P D R R M O, napadalhan na ng tulong ang mga ito.
The, the armed forces, no, uh, stationed in our area has already facilitated the immediate relief operations of these barangays, no, uh, through chopper, no. China-chopper na po namin yung mga augmentation uh, food packs, no, sa mga barangay na to as early as yesterday.
Umabot na rin sa mahigit two hundred thousand food packs ang naipamahagi sa lalawigan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ngayon, majority o nasa ninety-eight percent ng mga nanatili sa evacuation centers ay nakabalik na rin sa kani-kanilang tahanan. Sa pagtataya ng P D R R M O, nasa isa hanggang tatlong buwan ang kailangan para makarecover ang probinsya. Sa Sarangani naman, namamahagi na ng temporary shelter ang pamahalaan. Para yan sa mga naapektuhan ng magnitude six point eight na lindol noong Nobyembre labing-siyam.
So kasama po sa immediate na tulong na binibigay po ng D S U D sa ngayon ay yung shelter grade tarpaulins. Yan po yung parang mga tent na kaya po nitong magsilong or mag-accommodate ng mga hanggang limang katao.
Noong Huwebes, una nang bumisita sa Sarangani at personal na namahagi ng assistance si P B B M. Samantala, nitong weekend naman, nagsagawa ng nationwide gift-giving event sa Kalayaan Ground sa Malacañang sina P B B M at First Lady Liza Araneta Marcos. Higit labing pitong libong mga bata ang nahandugan ng regalo sa gift-giving event sa buong bansa.
Alam nyo, nung, ganyan, nung kasintanda ko lang kayo, maliit din ako noon, yung, da, yung tatay ko, isang presidente rito. Kaya bawat Pasko, ganito ka aming ginagawa dito. Ngayon lamang, eh, siyempre high-tech na tayo. Hindi lang dito sa palasyo nagkakaroon ng maligayang Pasko at uh, gift-giving, lahat ng ating gagawin ngayon, kundi sa iba't ibang, uh, iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.